Guys, so tanaw ning pag-umangko, no. Namuyok ang atik bulatik.
Kada ako magumanggon, guys. Ano ni Abba, kanina ni pangayon.
Atik bulatik na siya. Then sunod na ni kanto tong kanto mo liko Santa Maria atong
Ako wala ko nagutang kay Ako akong luha ganiya.
Sige.
Santa Maria.
Sige naman kog labay dire ka na magmotor ko.
Kabatangan, pag-iisip.
Karong Pizza Size, Pizza City, balik man ko dire na may event dire sa Mercedes.
Ano na ano na balik ka?
May motocross ba? Dayon,
Ang habong
ah, kito nang gwapo-gwapo ang boy no to. Tag ito mo to si sakto tong kuan kay pilay kulang. 2,000 na kulang no. Di kay kuan man. Kay ang
Ha?
Oh, bangkay lamot.
Sino palit kay kwarta?
Boy, ang imo boy no naman kay
200 meters, turn right onto Governor Ramos Avenue.
Alay kong biro-tiro talaga kay.
Boy, pila to na kay 2,000 dahil na nihatag na ako 800.
Turn right onto Governor Ramos Avenue.
Kulang ag kuan 2,000 no. Sa imong kuan.
Ay, nasa barangay, palitan siya ni barangay na.
Ayun na to. Kan.
Ay, lang guys.
Sino ilabot to?
Sila ramot, ikaw wala na ako, nabugo.
Saan sa Asa man gud ta mamaray?
Wabog silbo ni Barang. Kanto yung asawa.
Asa mamamaray gyud sa lubot sa kabayo ipatiran man gyud ka boy. Patubangan po ka sa kabaw.
Sungagan po ka.
Sungagan po ka. Sa iyaan ra gyud na nimo boy.
Boy, bilang ng box kaniya, boy.
Ha?
Bilang ng box kaniya.
Ang box kanina.